Hello! Ngayon ay magkukulay ako ng aking buhok. Magkukulay tayo ng ating buhok. Diba? Para-paraan. Para-paraan. Para-paraan lang po tayo. Para di tayo masyadong mag-aksaya ng pera. <laughs> Aksaya tayo ng pera. Ng pera, pera, pera. Diba? So, yan siya. Yan, nasaan na ba yung pang-ipit ko din eh? Wala na yata akong pang-ipit. Saan na ba yan? Wala na. Ito na lang. Ito na lang gawin ko pang-ipit dito sa aking harap. Yan. Yan lang naman. Pang-ipit ko. Para lang hindi lang siya malagyan sa loob yung damit ko. Tapos ito, na-mix ko na siya. Igagano mo lang siya. Oh. Ipipress mo lang kasi ito, lalabas na siya. So, igagano mo lang siya. Isusuklay mo lang siya ng ganon. Yan. So, malalagyan na yan siya doon. Hmm. Para na kasi siyang suklay. Ay! Hindi pa ako naka-gloves. Kasi baka mag, ano sa kamay ko mamaya, magkulay. Magkulay siya sa kamay ko. Kailangan natin mag-gloves para kompleto na to siya. Kaya lang, itong nabili ko, wala, sa li-, wala yung cover sa likod. Kasi dapat may cover to sa likod eh. Para hindi mag-on yung damit mo. Eh, wala, da, hindi siya, wala siyang kalakip. Kaya nagawa na lang ako ng paraan para magkaroon ako na mayroon akong pang cover sa likod. Mm!
Yung makulit kong bata. Nangingialam. Kaya natapunan ng pangkulay. Makulit na kasi. Nagdadaldal pa siya. Ay, mali. Mali yung nalagay. Diba? Para lang siyang sinusuklay. Ito, binili ko to sa kwan eh. Sa Olive. May kasama na siyang shampoo at saka conditioner.
Yan. Pag pinisil mo siya kasi, labas, lalabas yung laman dun sa loob. Yan. Diba tingnan nyo? Hmm. Lumalabas siya. Ah, sigurado siya, malalagyan talaga siya. Kasi nga, para siyang suklay na pag pinisil mo ng ganun, ah, ah. Yan. Yan ah. Yan. Diba, dami niya. Ang dami niyang lumalabas. Hindi siya kailangang hati-hatiin mo pa siya o ganun. Kasi nga kung ano siya, ano bang tawag nun? Pati na sa ilalim kasi parang nasusuklay lang siya eh. Yan. May suklay kasi siyang ganun. So pag isinuklay mo siya ng ganun, ma-, ma-, malalagyan na pati yung sa ilalim. Yan. Yan. Basa na yung sa lalim niya eh. Diba? Lagyan natin yung sa harap saka sa taas kasi yan ang nakikita agad eh. Yung sa likod kasi, yung sa ilalim sa likod, di naman masyadong nakikita eh. Ang importante yung dito sa taas. Yan ang unang nakikita eh.
Hmm. Diba? Hmm. Parang wala nang laman. So, ngayon, ikukuha na naman natin tong yung sa taas, yung sa dulo ng buhok ko. Oh, wala nang laman. Ay, ganun lang natin. Itatak natin siya. Nalagyan naman siya eh, kasi basang-basa. Nan. Nalagyan naman niya siya. Basang-basa siya eh. So, it means talagang nalalagyan siya. Kasi ang dami. So, kuha lang natin dun sa taas. Para talagang magkuhan siya doon. Papasok sila doon lahat sa hmm. Ubos ko yung isang pakete. Pampatanggal lang ng puting buhok yan. Kaya gina, kinukulayan ko yung buhok ko para hindi makikita yung puting buhok. Hindi ba? Hmm. Massage, massage. Massage, massage. Ah. Diba? Ayos. Hmm. Wala nang laman. Finish. Ito pala yung sa mata ko, oh. Hmm. Hindi na siya masyadong mapula. Pero iba na siya eh, kasi parang namaga talaga siya as in. Pula yun eh. Dito sa ilalim pula. Tapos yung dito sa kuan niya, tanggalin ko to. Yung dito niya ah. Dito niya ah. Yan. Parang may sugat siya. Kasi nga sa allergy ko. Katulad dito oh. Mm. Yan. Yan. Once kasi na, ano bang tawag na? Once kasi na may nakain ako na hindi siya kuan sa sarili ko. Ayan, lumalabas yung allergy ko. Ayan. Yan. Wala na sana yan eh. Pati, nung nasa Pinas ako talaga, as in, grabe talaga yung paglala niya. Pati buhok ko natatanggal. So, mabuti na lang nung bumalik ako dito, nag-inject ako. Tapos ito, naging okay ulit.
Ngayon, babalutin natin siya para, ano man tawag nun? Para mag-uminit siya. Para uminit siya, tapos para mag-dry. Kasi pag nahanginan yan, syempre, di ba, hindi na yan magda-dry, hindi na yan iinit. Kailangan nating painitan yan para mag-dry siya, mag-dry. Mag-dry yan, mag-dry. Ay! Yan. Lagyan natin ito. Para at least hindi siya matatanggal. <clears throat> Yan. Yan, baba-baba natin konti para at least hindi siya masyadong. Yan. O, diba? Para for on. Kasi maliligo naman tayo mamaya. So, pangalawang beses ko na itong maligo. O, diba? Aksaya! Hindi ko ito itatapon kasi meron akong ibang kulay doon. Ikukulay ko bukas sa buhok ng asawa ko. Ibang kulay yun. Ito, ibang kulay to. Naubos ko na eh. <laughs> Hindi ko namalayan, ubos na pala. Diba? Yun na lang sa kanya. Ibang kulay. Na may butas kasi siya. Hmm. Yan. Diyan dumadaan yung kulay niya.
Tapos, meron akong ganito. Ito. Ito yung ginagawa kong treatment pagkagabi. Ito siya. Ito siya. Ito yung ginagawa kong treatment paggabi. Pero hindi ko siya madalas ginagawa. Or two times a week or three times a week, ganon. Hindi ko siya masyadong ginagawa kasi nga, alam nyo na, nagtitipid. Walang trabaho si Lola eh. Diba? Okay, bye-bye. Update ko kayo pag bukas or the other day. Pag natapos, pag makapag-live na naman ako ulit. Okay, bye-bye. Bye-bye, baby, bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. <laughs> See? <laughs> Nag-aabang yan eh.